Hello, magandang umaga sa ating lahat. So, dahil sa wala akong pasok ngayon, ito na muna ang aking pagkakaabalahan, ang magtabas. Kahit hindi talaga marunong magtabas. So, hindi po talaga ako marunong. So, ayan, nagrurunong-runungan lang po ako dyan. So, tamang-tama ito guys sa katulad natin na nanlalaki na ang katawan. So, kailangan na natin ng exercise sa umaga. So, isa na to sa maganda at mm, uh, okay na exercise sa umaga, pampapawis baga. So, ito guys, ang libangan ko sa ngayon kapag walang pasok, ang maghardin, ang maghalaman. So, kung ano yung pwedeng itanim, itatanim sa harapan ng bahay. Good morning guys! So, ayan, for today's video, ipapakita ko sa inyo yung aking tanim na balinghoy. So, ito po ay dito sa harapan ng aking bahay. So, ito, ayan. Ito guys, yung balinghoy dati na kaisa-isa na nakatanim dito sa aking harapan. Ngayon ay nung putihin namin yung isang yon, ay itinanim namin yung mga katawan nito para magkaroon uli siya ng panibagong punla. So, yung isang puno na yon ay hinati-hati namin sa walo. So, ayan, meron na siya ngayong, meron na siya ngayong mga, mga tubo. Ayan, so magbibilang na lang ako ng buwan bago siya maputi at magkaroon siya ng laman. So, ayan, ito na siya. Ayan, masyado kasing ano, madamo. So, kailangan siya ay tanggalan ng, ng mga damo na nakapalibot para hindi maging sagabal sa paglaki agad niya. So, ayan guys, yan o. Lapit-lapit po yan. So, dito guys sa harapan ng aming bahay, meron din akong tanim na ano, na puno ng saging. So, ito ay senyorita. So, ayan, meron na rin siyang bunga. May puso. Ayan, so antayin na din lang namin siyang lumaki para makuha. And then, ito nga pala muna yung aking hardin na namulaklak na ngayong umaga. So, ang ganda ng bulaklak niya guys. Ayan, violet. Napakaganda ng kulay niya kasi violet na violet siya. Ayan, i-closer natin guys. Ayan, oh, diba? Ayan, may tumubo din dito sa ibaba. So, ayan. Siguro mabigat siya kaya siya kumiling.
So, ayan guys, lipat tayo dito. Ayan, dito sa bakuran namin, meron din kaming nakatanim pa dito na puno ng saging. So, ayan yung isang maliit na yun, maliit pa siya pero meron na siyang bunga ng saging. So, puso ay. So, sana magkaigi. Ayan guys, ito yung aking sili na tanim. So, may maliit pa. Ayan. Kailangan ko siyang alagaan para lumago ang kanyang dahon. Pasensya na sa ingay ng pusa. Dahil nga sa madamo ito, so kailangan nating bawasan ang mga damo nito para hindi maging sagabal din dito sa mga sili. And then itong mga hardin na to, kailangan din siyang tanggalin dito at ilipat. Ayan nga, at may anak akong nakabantay sa akin na yan ang kulit. Na maya't may aking sinasaway para hindi ako guluhin. So itong mga hardin na to na aking tinatanggal ay halos kalapit na ng aking hardin na sili. So kailangan kong ilayo siya kasi pag lumalaki po ito ay maaaring matabunan niya ang, ang sili. So ito po ay aking munang tinanggal. So ayan, nagtatanim rin ho ako at nagpupunla uli ng bago. Baka sakali na magkaroon uli ng panibagong, panibagong punla. So ayan, binubungkal-bungkal ko nga po ang lupa para naman po makahinga ang mga ugat nito. And then yung pong paligid nito ay aking, uh, binubungkal ang mga lupa para hindi agad uh, matuyo ang lupa in case na siya po ay mabasa. So, ang pagtatanim po talaga guys ng ganito ay tiyagaan lang. So, kailangan siyang alagaan para, para maging maganda ang kanyang paglaki at mamunga ito ng madami. So, sa paghahardin guys, dapat uh, maging matyaga para naman sa ganon ay magkaroon tayo ng magandang aanihin sa ating mga itinanim. So, ayan, at ganun din ay diniligan ko na rin ito para naman magkaroon ng uh, makukuhang tubig ang mga ugat ng ating mga hardin. So, ito yung araw-araw kong ginagawa kasi ngayon po ay tag-init na, so madalas ay tuyo ang ang lupa. So kailangan silang diligan, lalo na sa umaga. So ayan guys, uh, hanggang dito na lang po ang aking video and sana po ay natuwa kayo and salamat po sa panonood. So don't forget to subscribe at my YouTube channel if you are uh, new on my YouTube. So thank you very much.